Eh, ma'am, kailangan ko lang talaga pandagdag sa project.
Ayaw ko nga eh. Ayaw ko nga eh. Kung gusto mo, lamunin mo yan. Bakit ko kung di ka makauwi? Akin na. Mas lalo kong Ito?
Wala na po ako pamasahe.
Yan. Yan.
Ba't ka nakaapak? At ba't ka umiyak?
Sira po kasi yung tsinelas ko eh.
Ikaw na ang magsuot nitong tsinelas ko. Hindi ako makakapunta dyan eh.
Ay, bakit po?
Kasi nakatapak ako.
Ay, ma'am, bakit po kayo nakatapak? Hello, ma'am.
Hello, Pao. Yes, oo.
Ma'am, malapit na po ba kayo? Nandito na ba ako sa parking?
Nag-park lang ako. On the way na.
Actually, malapit lang po yung condo dito. So, dito na kita antayin.
Papunta na ako dyan. Sige, sige.
Okay po, sige po.
Okay, see you.
Ma'am,
Sorry po sa abala.
wag ngayon, wag ngayon, mainit ulo ko.
Eh, ma'am, pwede po bang bilhin niyo na lang to? Last ko na po tong benta dun sa bus station kanina eh. Pangdagdag lang po sa project. Ma'am, sige na, ma'am.
Sa tingin mo ba bibili ako niyan?
Ma'am, wala, hindi naman to madumi eh.
Ayoko. Tingnan mo nga tong plastic na to, oh. Parang, ano ba? Isang linggo na ba to sa bag mo?
Eh, ma'am, kailangan ko lang talaga pandagdag sa project.
Ayaw ko nga eh. Ayaw ko nga eh. Kung gusto mo, lamunin mo yan. Bakit napakakulit mo? Ba't di ka mag-aaral? Para hindi ka magbenta? Wala ka bang magawa sa buhay?
Kaya nga po pandagdag sa project ko kasi graduating po ako, ma'am.
Kasalanan ko? Ako yung iistorbohin mo dito? Paano kung makita ko ng kliyente ko dito? Na nakausap kitang pulubi ka. Baka sabihin niya kapatid kita.
Ma'am, sobra naman po kayo. Malaking tulong na po kung bibilhin niyo to.
Ayoko nga eh. Bakit mo kasi sinasabi sobra? Ako na ako. Akin yung tsinelas mo! Ako yung tsinelas mo. Yan. Maglakad ka nang nakaapak.
Ma'am, yung tsinelas ko, sinira mo. Paano ko uuwi nito?
Tsinelas mo nasira? Bakit ko kung di ka makauwi? Akin na. Mas lalo kong Ito?
Wala na po ako pamasahe.
Yan. Yan. O, kunin mo! Kunin mo! Layas! Umalis ka!
Ning? Ba't ka nakaapak? At ba't ka umiyak?
Sira po kasi yung tsinelas ko eh. Hindi ko nga alam paano ako maglalakad papunta sa amin. Ang layo-layo pa naman.
Ah, ganun ba? Abi, gabi-gabi na. So, kawawa ka naman. Anyway, sige, sige, sige. Ganito. Ikaw na ang magsuot nitong tsinelas ko. Sige lang. Suotin mo, suotin mo.
Talaga po ba? Sigurado po ba kayo?
Oh, suotin mo, suotin mo. Sige na.
Eh, paano ka po?
Okay lang. Kaya ko namang i-manage yan. Huwag ka mag-alala, may kikitain naman ako dito eh. Magpapabili na lang ako sa kanya ng tsinelas.
Marami pong salamat ha.
Mm.
Pero ma'am, nakakahiya po eh.
Hindi na, sige na. Umuwi ka na.
Sige po.
Mm.
Ay, Ma'am Isa?
Oh, hi.
Hi po.
Hi.
Ah, ma'am, punta na lang po tayo dito sa tabi ng hypermarket kasi nandyan lang din po yung condom ino-offer ko po sa inyo.
Ah, ganun ba? Kaya lang, hindi ako makakapunta dyan eh.
Ay, bakit po?
Kasi nakatapak ako.
Ay, ma'am, bakit po kayo nakatapak?
Nasira lang yung tsinelas ko kanina. Pwede bang ano, pwede mo ba ako bilhin ng tsinelas? Para masamahan mo ako mamaya. Pakita mo sa akin yung binibenta mo kondo.
Ay, sige, wala pong problema. Actually, ito lang naman po yung hypermarket. Bibilhan po kita ng tsinelas.
Sige.
Balik po ako, ma'am, ha?
Sige, okay. Okay.
Sige po. Ma'am, pasensya na, natagalan ako.
Mm.
Haba po kasi ng linya dun eh. O, ito po pala yung tsinelas.
Mm.
Sana po magkasya yan sa'yo.
Okay lang. Anyway, salamat ah. Nagkaroon tuloy ako ng bagong tsinelas. Ah, wait lang, meron lang ako tatawagin, ha?
Hindi niyo po ba isusuot?
Hindi, hindi ko siya isusuot. Wait lang, ha? Neng! Halika dito. Halika. Ayan. May bago ka ng tsinelas. Para sa'yo yan. Okay? At ibalik mo sa akin yung tsinelas ko.
Ikaw na naman. Ma'am, ba't ka nagpa-scam dito? Pabalik-balik niyan dito eh, kung ano lang pinagbebenta. Tapos magnanakaw lang yan.
Iha, sige na. Umuwi ka na. Balik mo na lang sa akin yung tsinelas ko. Sige na. Akala mo ba hindi ko nakita yung ginawa mo kanina? Kung paano mo sinira yung tsinelas ng babae?
Eh, ma'am, nagpapaniwala kayo dun. Eh, lagi yun dito eh. Yung iba, magpakaawa, tapos ni-scam yun.
Kahit na. Pero makatwiran ba yung ginawa mo sa kanya? Sinira mo, sinaktan mo, hinampas mo yung tao.
Yun na nga. Anyway, tara po. Tingnan na po natin yung condo.
Ah, actually, nawala na ako ng gana eh. Pero sasabihin ko lang sa'yo, ang bilis ng karma, no? Yung binili mong tsinelas para sa akin, ibinigay ko para dun sa babaeng humingi ng tulong sa'yo kanina.
Ang ibig sabihin nun, karma is digital, darling. At doon sa negosyo sinasabi mo, nawala na ako ng gana. Kung ako sa'yo, huwag mo nang uulitin yan. Dahil kung hindi, patuloy kang dadapa sa kinalalagyan mo ngayon. Magbago ka na. Yun lang.